Hey, what's up mga kasenpai? It's me again. Aalis kami ni Johan ngayon dahil meron kaming meeting ng mga magulang ngayon. Pag-uusapan tungkol sa pasukan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go! Pagkadating-dating nga namin dito sa parking ng mga bike, nakita ko tong bike ko nakatumba day. Sino ngayon ang sisisihin ko? Yung hangin o yung mga tao? Charis. Parang gusto ko talagang tumba yung mga bike nila. Char. Eh kasi naman, yung mga bike dito, mga nakatayo, pero sa akin lang yung nakatumba. O so sino sisisihin ko, yung multo? Ano yung kumusang humiga? Di naman sobrang lakas ng hangin, grabe naman yun. Nakakapagtaka lang kasi talaga. Palagi kong nadadatnan, sa akin lang talaga yung nakahiga, tapos sa kanila nakatayo, ang galing. Nakarating na nga kami dito sa school ni Johan. At yun na nga, pinag-usapan namin about sa pasukan. Ang daming bayarin dahil may bago na naman silang uniform, yatay. Mapapakamot na lang talaga ako sa sobrang daming bayarin. Pwede nga lang mamalimos, ginawa ko na. Char. After namin matapos sa school, pumunta kami dito sa park. Malapit lang naman tong park dito sa amin. Pwede, pwede mo nga siyang liparin eh. Uy, manananggal yarn. Matagal na nga namin gusto pumunta dito ni Johan. Hindi nga kami makapunta kasi sobrang lakas ng ulan. Mm, isang linggo na dahil. Hindi na matapos-tapos yung ulan. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng mga nakatayo ditong estatwa. Basta nakatayo lang sila dyan, hindi ko naman maintindihan. Naka-Japanese kasi. O ito namang isang tong estatwa na to. Nagpipresentang may kasamang aso, o diba? Galing. Samantalang sa Pilipinas, ang mga nakatayong estatwa, mga sundalo. Pero dito sa bansang Hapon, mga kasama, aso. Ito naman tong batang to, nakatalikod pag naglalakad. Sige, panindigan mo yan ha. Pinagalitan. Maganda pumunta dito sa park kapag may kasama ka. Lalo na kapag kasama mo yung hirap mag-voice over. Nakakabulol kasi, giatay. Ito naman to estatwa na to, may kasamang ibon na demonyo ka. Ano yung tinuka? Hindi ko maintindihan kung ano yun. Maganda dito mga kasenpai pumunta kapag may sakura na siya. Pinanindigan nga tong batang tum tumakbo ng nakatalikod. At ito pang estatwa na to, di ko alam kung anong represent niya pero nakahubad siya be. Kita si Birdie. <laughs> Nakakaloka yung mga estatwa dito. Ano ba yan? May mga tao rin kasi dito na nagja-jogging. May mga naglalakad-lakad. Tapos pupunta ka lang dito kapag marami kang problema. Maganda rin dito mag-picnic, guys. Kung maganda lang ang panahon, babalikan namin to ni Johan. Actually, sobrang laki nito. Hindi lang namin talaga maikot-ikot dahil papalapit yung ulan. Kaya dito lang kami sa pinakabungad.
Hindi pa nga namin totally napuntahan yung zoo dito eh. Meron pa ditong fish pond. As in, sobrang daming mapupuntahan dito sa park na to. Kaya kapag nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapunta dito at maganda yung panahon, pupuntahan natin to ulit mga kasenpai.
Mas
Mas ma-appreciate nyo palalo kapag naikot natin to ng sobra.
Kaso guys, hindi talaga nakikisama yung panahon.
Isang linggo kasing umuulan eh. Kaya paano tayo makakapasyal niyan? Eh nagkalat talaga dito guys ang mga estatwa. Sa susunod, papakita ko talaga sa inyo yung pinakamagandang spot dito sa park namin. And tumaas kami dito sa cottage para ipakita sa inyo yung pinakamagandang view. Kita nyo yan. O pak, rampa, sige, model. O pak, kunyari hindi tayo mataba. O pak, parang baboy na binalutan ng black na cellophane. O pak, sige, lakad. O kunyari may nagvi-video. O pak, lakad. Pak. O sige, rampa, pak, balik. O sige, pak, galing. Pagbalik, inikot-ikot yung Junakis. O turn around, kunwari sweet tayo. O pak, ginalingan masyado, balik siya, punta siya doon. Sabi ko, huwag siya pumunta doon, kaya ginulat ko. O ayan, nagulat ka ngayon, balik ka ngayon sa akin dito. Ginagawa mo! Takot yarn. Pagbalik dito, pinagtripan yung camera. Pagsilip, bulaga! Niyaya ko siya dito sa baba ng cottage. Pagbaba nga namin, muntik pa ako madulas, day. Grabe siya. Eh kasi naman madulas yung sapatos ko eh. Siguro kung sa Pilipinas to, madami ng tao. Hindi pa kasi ma-appreciate tong park na to kasi hindi pa tagsibol ng cherry blossom, day.
Wow, ganda-ganda.
Ewan ko ba dyan kayo, may makita lang siyang kakaiba sa paningin niya. Maganda na. Ano maganda dun? Bata eh. So support na lang tayo. Mm-mm. Niyaya ko na si Yon umalis kasi papalapit na yung ulan. Nakita ko tong estatwa na to. Nakaupo. Ano meaning kasi niya? Hindi ko maintindihan. Hindi ko rin magets kung anong ibig sabihin nun. Mamadali yan, girl. Nang makarating na nga kami sa bike, sinakay ko na si Yohan. Dali-dali ko na nga siyang sinakay dyan dahil nararamdaman ko na pumapatak na yung ulan. Hirap talaga kapag walang kotse, no? Pag ganito kasing sasakyan mo, yatay, lagi ka na lang nababasa ng ulan. Kaya tingnan mo ngayon, nilalagnat na ako, nagyatay ka. Ito na nga't nakaalis na nga kami dito. Pasensya na ko, ito lang napakita namin dahil nagmamadali talaga kami. Dumaan na kami dito sa mga shortcut, dahil kasi unti-unti nang pumapatak yung ulan, mga giatay. Kaya yung mga taga-Japan dyan, baka naman sponsor ng kotse. Char. Hoy, wag ganon. Ang dami talaga magaganda dito mga bahay, be.
Kaso mahirap siyang i-achieve dito sa Japan, be. Grabe yung mahal ng bahay dito.
Uugod-ugod ka na sa trabaho pero hindi mo pa rin ma-achieve yung ganyang bahay.
Pasensya na
Kung ganito yung boses ko, be. Masama talaga kasi pakiramdam ko eh. Namamaos pa yung maganda kong boses. Maganda rin ang mga apartment dito. Tignan nyo, guys. Lumalakas na talaga yung ulan, day. Pero nagagawa ko pa rin magpakyut. Oh, pak! Sino ka dyan, girl? Kita nyo yan? Sobrang dilim ng ulap, mga biya. Di tayo makadaan dito dahil yung dalawa nagchichismisan pa, be. Kaya tayo na lang mag-adjust. Tayo na lang bumaba. Iatay. Maabutan sana kayo ng ulan. <laughs> Char.
Uy, binantaan yarn. Ulan ka na naman. Uy, kumanta na giatay. Oh, nagmamadali yan, girl. Grabe na kasi yung laki ng patak ng ulan dyan. Actually, may dala naman kasi talaga akong payong. Pero vlog is life, kaya mas inuna yung pagbibideo kaysa magpayong. O, pak, ganun. Habang papalapit kami ng bahay, lalong lumalakas yung ulan. Day. Kung kailan kasi may lakad, tsaka naman siya umulan. Bakit kasi ngayon pa umulan? Pwede naman bukas. Char, pala desisyon ng ulap. Ganda ng bahay, no? Mahal yan. Kasing mahal ng pagmamahal ko. Agoy! At ito na nga, nakarating na nga kami dito sa apartment namin. Ang malamansyon na apartment namin. Sabi ko kayo, tumingin siya dito sa camera. Pero pagtingin niya, nakasimangot kasi hindi daw siya nakapaglaro ng maayos dun sa park. Oh, hanggang dito na lang ulit ang ating video, ha? Mag-like and share lang kayo mga kasenpai. Bye! Sayonara!